Nakakita ka na ba ng puno ng tibig? At sa panahon ng pamumunga nito, ay hitik at punong-puno ng berdeng bunga ang bawat puno nito. Subalit batid ko na hindi mo ito pinapansin. At batid mo ba na isa ang punong ito sa halamang maraming dalang sustansya at mga gamit para sa kalusugan ng tao na maaaring hindi mo pabatid? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa video ito ay ating talakayin ang napakaraming gamit ng puno ng tibig. Dahil sigurado ako na meron nga ng punong ito sa inyong lugar. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang tibig, tabog, tibiyon, patilog, tambuyog, Ficus nota o sucking tree sa Ingles ay isang klase ng puno na endemic o dito lamang sa Pilipinas madalas makikitang tumutubo. Kadalasan itong malalaking punong kahoy na tumataas hanggang walo o sampung metro. Mayroong mga berdeng elliptic ovovate na mga dahon at sagana sa mga pabilog na berdeng bunga. Maraming variety ang puno ng tibig na kabilang nga sa pamilya ng mga fig tree. Madalas makikitang tumutubo ang mga puno ng tibig sa mga mabababang lugar na malapit sa katubigan. Karaniwang basa at matubig nga ang mga puno nito sapagkat matutubig naman talaga kahit na nga ang bunga at ang katawan nito. Nabanggit din sa Biblia ang puno ng tibig na maging noon pa man ay kinakain na din pala. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na ang prutas na tibig ay sadyang mapapakinabangan. Kinakain nga ito ng mga ibon at paniki kapag ito ay nahinog na. Subalit ang puno pala mismo ng tibig ay nag-uumapaw rin sa mga sustansya. Isa itong mahusay na source ng antioxidant, antibacterial, nagpapaputi at mabisang panlunas at sandamakmak na gamit, at iyan nga ang ating iisa-isahin.
Ang puno ng tibig, dahil sa ito nga ay matubig, ay maaaring kunin at ito ay gamiting panlunas sa mayroong lagnat. Maaari mo rin itong ihaplas sa mga masakit na bahagi ng katawan, kalamnan, braso at binti. Iniinom din ito bilang panlunas sa mayroong U T I, asma, ubo, at iba pang problema sa paghinga. Ang sinunog naman nitong sanga ay mainam pala na pantaboy o repellent sa mga insekto katulad ng lamok. Samantalang ang dahon, partikular na nga ang mga batang dahon o lambod pa lamang nito, ay maaari mo palang kunin at iluto bilang gulay na kadalas ay ginagataan. Mahusay ring panggatong ang tuyong sanga ng puno ng tibig at ito nga ay maningas. Subalit ang bunga nito na madalas ay hindi nga natin pinapansin ay makakain din pala na mayroong matamis o bland na lasa. Ayon nga sa pananaliksik ay karaniwang ginagamit din ng mga taga-Talaandig tribe sa Bukidnon ang prutas na tibig bilang mainam sa mayroong tumor, cyst o cancer. Minsan naman ay itinatanim ito intentionally upang makaiwas sa mga pagguho ng lupa o sa soil erosion. Kaya naman hindi lamang pala laro ang ginagawang turumpo, gulong sa mga trak-trakan, ang bungang ito ng tibig, kundi masarap at masustansya rin. Kaya kung mayroon ito sa inyong lugar, ay huwag mong basta-basta putulin ang puno nito o kaya ay baliwalain. Ikaw, nasubukan mo na rin bang tikman ang bunga ng tibig? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Aratilis o mansanitas. Paboritong kainin ng mga bata. Subalit alam mo bang, maging tayong mga matatanda ay marapat na kumain din ng prutas na ito, sapagkat nag-uumapaw ito sa mga benepisyo at maaaring maging lunas pa nga sa mga karamdamang nararanasan mo, katulad ng uric acid, diabetes, at marami pang iba. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mas kilalanin natin ang hindi masyadong pinahahalagang puno o prutas at ito ay ang aratilis na madalas mga bata lamang ang may interes dahil baka ito na nga ang lunas sa mga nararamdaman mo.
Muntingia calabura, cherry tree, Kerson fruit o mas kilala natin bilang prutas na aratilis o mansanitas. Isang klase ng munting puno na kabilang sa pamilya ng mga Muntingiaceae. Pinangalanan itong Muntingia calabura bilang pag-alala kay Abraham Munting, isang Dutch botanist. Madalas tumutubo ang puno ng aratilis sa mga bansang katulad ng Mexico, Bolivia, Argentina at mga neotropics na rehiyon, gaya din dito sa atin sa Pilipinas. Kung pagmamasdang mabuti ang punong ito, ay agad mo ngang mapupuna ang mga mababalahibo nitong dahon at mga sanga, at ang mapupula nitong mga bunga kapag mahihinog na. Ngunit batid mo bang ang pangkaraniwang punong ito at prutas ay ito pala ay napakaraming pagkakagamitan? Una, ang aratilis ay itinatanim sa ilang lugar at pinagkukunan pala ng mga sanga bilang panggatong at mga balat naman na nilalala bilang pangtali. Itinatanim rin ito bilang ornamental na puno o nagsisilbing lilim. Samantalang sa Brazil ay itinatanim naman ito sa tabing ilog bilang pang-akit sa mga isda at pagkain na rin nila ang mga nahuhulog nitong bunga. Ang aratilis din ay mainam itanim sa paligid kung kayo nga ay nag-aalaga ng mga honeybees dahil mainam itong pang-akit sa kanila at source ng mga pollen at mga nectar. Ngunit maliban pa rito, alam mo ba na mainam pala itong kainin bilang panlaban sa iniinda nating diabetes? Batid nating medyo matamis nga ang hinog na bunga ng aratilis, subalit ito pala ay nagtataglay ng flavonoids, anthocyanin at polyphenols na mga components at panlaban sa sakit na diabetes. Kaya mainam na kumain kayo ng lima hanggang siyam na piraso ng bunga nito araw-araw. Nagtataglay rin ito ng anti-inflammatory at antibacterial properties na magsisilbing booster sa ating katawan upang malabanan at maiwasan ang pamamaga ng mga buto at kasukasuan. Mainam rin ito para sa mayroong mga gout, partikular na sa mga kalalakihan na unang nakadaranas ng pananakit ng gout at mga joint pains. Ang pagkain ng hinog na aratilis ay maaaring makatulong upang mabawasan o mawala ang sakit ng gout.
Kung mataas din naman ang inyong uric acid, ang aratilis o ang prutas na aratilis ang maaaring sagot, sapagkat ang kulay nitong deep red o pulang-pula kapag ito ay nahihinog na, ay maaaring nagtataglay pala ng mga antioxidant katulad ng anthocyanin na mainam upang makaiwas tayo sa pag-hike o pag-angat ng uric acid level. At maliban nga sa isa itong anti-inflammatory agent, ay mahusay din ito sa kalusugan ng ating mga utak, lalo na nga sa mga tao na mayroong kondisyon kagaya ng cognitive impairment. Pinabababa rin ng aratilis ang ating blood pressure na kadalas ay bunga ng madalas na pagsisigarilyo, pagkain ng mga maalat at mga matataba. Kaya maiiwasan ito sa pamamagitan ng pag-inom ng tsaa, buhat naman sa bunga ng aratilis. Ayon din sa isang pag-aaral at pananaliksik, ang aratilis ay maaaring nagtataglay ng mga anti-cancer properties upang makaiwas sa mga cancer at mga tumor growth. Maaari mo ding gawing tsaa ang dahon at bulaklak ng aratilis na mainam sa mga problema sa prostate, sakit ng ulo at gastric ulcer. Hindi ba't nakagugulat ang mga pakinabang at benepisyo ng prutas na aratilis na maaari mo ngang ikonsumo araw-araw? Kaya nga sa susunod na makakita ka ng puno nito, ay huwag ka nang magdalawang isip pa. Tikman ito, masarap, manamis-namis, at higit sa lahat ay masustansya. Ikaw, ano ang kwentong aratilis mo? Nahilig ka rin ba rito noong kabataan mo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.